Yan mga pre, ah, magandang umaga. Meron, meron tayong ipo-full, ipo-full wave ngayon na motor. Bali, dinay pa tayo ni Sir na yan. Shoutout kay Sir, taga ano siya, Dasma.
Dasma.
Yan. Mga pre, ito gagamitin ko. Wala kami mabiling liwa, no? Pang T M X Alpha one two five. Yan o. Yan, ito na ang gagamitin natin. Tapos, ito nga pala, ito, ah, uh, yan, bumili na tayo ng, uh, ano, panghinang natin at, uh, mas, mas ano to mga pre, mas mabilis uminit to kasi mas malaki, mas malaki to. Tapos nga pala, yan ang presyo. Uh, nasa four hundred ang bili ko rito. Yan mga pre, umpisa natin. Kalasin ko muna ang upuan tsaka makagilid nito para maumpisahan natin yung pagpo-full wave. Ito na mga pre, ah, nabuksan na natin. Ito kung mapapansin nyo, di ba? Ito, ito yung yellow. Puputulin natin mga pre. Ito yung ano mga pre, ah, yung supply ng headlight natin. Puputulin na natin yan. Sayang nga mga pre kasi hindi niya nadala yung original niya na stator at pinalitan na nga to. Eh, local na itong naipalit, yung original hindi nadala. Pare, katin lang natin dito mga pre. Ito yung ilaw ng ating headlight. <clears throat> Next natin mga pre, ito sa ilalim. Tanggalin na natin yung ground. Ito, ito yung mga pre, ito yung ground. Tapos balik natin yung tornilyo ng ating primary. Tapos mga pre, ito balatan din natin. Pag nabalatan natin ito mga pre, tsaka yung itong side light natin, tapos yung ground, pagsasamahin lang natin, full wave na yung mga pre. Yan. Tapos ito, putulin lang natin to. Yan. Tapos kayasan mga pre, kayasan nyo para lumabas yung kanyang natural na ano, kulay. Tanggalin natin tong barnes. <clears throat> Tapos pagsamahin lang natin mga pre. Ayan. Tapos mga pre, hinangan na natin. <clears throat> Magagamit na naman natin yung ating bagong biling panghinang, no? Tingnan natin yung kanyang, kung talagang maganda mag-init. Ito na mga pre, napainit na natin to habang kinakalas natin to, pinainit na natin. Tingnan natin.
Ba, ayos nga oh. Ma, maano mga pre, maganda gamitin. Mahal nga lang. Pasmado na ako. Nanginginig oh. <laughs>
Mm. Pag iabot yung baso, ganyan.
Ay, nako, hindi pala pwedeng tagayan to.
Oh, nanginginig mga pre.
<laughs>
Mababa.
Mga pre, kung mapapansin nyo, maganda yung panginang natin ngayon, oh. Mabilis mag-init na tsaka maganda mag, ano, magsunog ng lead. Yan, oh. Yan, mga pre, pagka ano, bumili kayo nito pagka gagamit kayo ng ganito at maganda, no. <laughs> Ayan mga pre, ay, ayos lang natin to dito sa gilid, yan. At okay na yan mga pre, full wave na yan. Full wave na to mga pre, balik natin yung magneto at dito naman tayo sa kanyang electric fire. Mga pre, takloban ko to at okay na to. Okay na mga pre, natakloban na natin yung kanyang stator. Ito naman tayo. Ito yung charger niya mga pre, tatanggalin natin to. Ah, bagong palit nga din daw niya to. Yan. Tapos mga pre, hugotin natin to dito. <clears throat> Lubog lang natin to para matanggal. Yan. Okay na yan mga pre. Dahil natanggal na natin mga pre yung kanyang ano, no, ah, regulator. Yung punta naman tayo mga pre dito sa sakit ng stator. Ito, ito mga pre. Tanggalin na natin to. Bali, lalabas natin na wire dito mga pre, yung yellow. At saka yellow at blue mga pre. Ayan o. Okay. Yellow at blue. Okay, labas natin to dito. Ah, sa paglabas nito mga pre, ganito lang gawin nyo. Ah, kuha lang kayo ng inyong tester. Tapos, tusukin nyo lang dito sa ilalim ito. Yan. Pag natusok nyo mga pre, matatanggal nyo na yan. Tapos yung blue naman. Okay. Tapos ibalik na natin to mga pre. Tapos ngayon mga pre, ano, paandarin natin ha, motor. Titestingin natin kung goods ba yung ginawa natin mga pre. <clears throat> Nagdulo ko yung aking test light. Sige pre, paandarin mo. Susi. Bago nyo mga pre, isalpak yung yung bago nyong electric fire, checkin nyo muna rito kung ayos yung ating pagkaka-full wave. Dapat pagka naka-ground yung ating test light, yung kabilang dulo, dapat hindi ilaw mga pre. Eh, ilaw lang dapat siya pagka ganito. Yan. Sige pre, bomba. Konti lang. Yun oh, lakas oh. Yan mga pre, goods na to. At ikabit natin yung kanyang charging, full wave charger. Mga pre, ito na. Ito yung ating gagamitin, you know? Ito yung pang ano, pang T M X Alpha. Putulin na natin itong kanyang mga sakit. <clears throat> Tapos mga pre, balatan na natin. <clears throat> Bali, iba to mga pre, no? Hindi to siya katulad sa mga ginagamit natin na pang full wave. Pero magandang klase na to mga pre. Okay. <clears throat> Labas lang natin yung kanyang wire. Kita ba? Lapit natin ng konti yung ating camera. Iyon, no? Okay. Mga pre, simula tayo sa ano, dito sa sa harness ng ating motor, yung black na may lining na yellow. Ito yung ground, no? Ah, dito tayo mag-uumpisa. Yan natin. Okay. Tapos dito sa charger natin mga pre, itong forong green. Next natin mga pre, naikabit na natin yung green na. Ito na siya. Green ground, black uh, lining na yellow. Tapos kunin natin mga pre ito, yung ano, kulay white, yung forong puti, no. Ito yung sa baterya mga pre. Balatan natin to. Sa charger ng, sa harness ng motor mga pre white, sa charger mga pre ano, red. Yun yung papuntang baterya.
Chicharon bulaklak pulutan.
<laughs> Ito mga pre, ito yung red ah. Ito yung papuntang, ito yung magcha-charge sa papuntang baterya natin. Dito natin ilagay sa harness ng motor yung kulay, kulay form white mga pre. Ayan.
Daming gas.
Hmm.
Dami. Pag-start mo, lalayo ka konti.
<laughs> Mga pre, ito, uh, dudugtungan muna natin ng wire kasi kapos eh, maiksi masyado. Ito na mga pre, uh, nadugtungan ko na at binalot ko na rin, no. Kung nakikita nyo tong dito tayo nagtest kanina, di ba? Bali itong dalawang to, ilalagay natin dito. Kahit magkabaliktaran mga pre, wala, wala siyang magiging problema. Kaya ikabit na natin yan. Pero meron pa tayong isang ikakabit tayo itong black. Mamaya, uh, unahin muna natin itong dalawa. Suot lang natin dito sa ilalim. At kung naalala nyo, ito yung hinugot natin sa sakit, no? Ah, kahit alin dito mga pre, may ilagay nyo sa bawat isa, okay lang. Basta importante may ilagay nyo. Ilagay na natin itong isa. Igapos nyo lang maigi mga pre, para hindi magka-problema sa ano, kuryente. Yan. Okay, nailagay na natin yung isa. Yung kabila naman mga pre, dito sa dilaw.
Yan mga pre, ano, ikabit na natin. Lapit natin yung camera. Okay na siya. Yan, ito na yung dalawa na galing ano, uh, stator. Dinugtungan natin ng wire papuntang ano, uh, charging natin. Tapos itong black mga pre, kung nakikita nyo to, di ba? Tapos itong ano, ah, uh, itong yellow na may lining na red mga pre, ito yung headlight natin, di ba? Ah, uh, dudugtong, magdudugtong lang tayo ng wire. Kuha tayo ng wire. Ito. Okay. Balatan natin to. At dito natin ilalagay mga pre yung ano, ibabattery operated natin yung kanyang headlight. Yung black sa ating charger, ilagay natin dito sa yellow na may lining na red. Ito yung wire natin ang papuntang headlight, ano. Lagay natin dyan. <clears throat> Tapos dugtungan natin ng wire. Yan. Lagay natin. Bali, ilalagay natin ito mga pre sa accessories wire. Ibig sabihin ng accessories wire mga pre, pagka isinusi mo, nasusupply na ito ng kuryente. Kaya mapapasukan ngayon ng kuryente itong ating ano, ah, uh, yellow na may lining na red. Mapapasukan ng ano, ng kuryente. Tapos, pag sinusi nyo, mapapasukan siya ng kuryente. Tapos, pag binuksan nyo yung inyong headlight, kahit hindi siya umandar, magkakaroon ng ilaw kasi naka-battery operated na. Bali, yung headlight natin, kukuha na siya ng kuryente sa baterya. Okay? Tapos, pagapang natin dito sa ilalim. Yan. Mga pre, ayusin pa natin, babalutin pa natin ang tip yan, no? Tapos mga pre, dito na tayo kukuha sa flash relay. Ito, ito, ito. Yun, yun. Ito yung accessories wire ng ating motor mga pre. Dito sa kanyang flash relay, yung porong ano, brown. Dito na tayo kukuha ng supply sa ating ano, ah, headlight.
Dito ko kuhanin yan.
Okay. Yan mga pre, okay na siya. Yan mga pre, ito na nga. <laughs> Sabi na. At okay na, at uwi na si sir. Yan, salamat sa tiwala sir. Yan, shoutout sa iyo. Yun, no. Salamat sa lahat ng nanonood. God bless. Bye-bye. Thank you sir, salamat.